Magandang araw po sa inyo mga tagapanood or magandang gabi. Ito po ay isang reaction video lamang mula kay. Tayo na at mag-subscribe sa kanya. Pa-subscribe na rin po sa channel ko. Tara na at nang masimulan na natin.
Alamin ang magiging lagay ng panahon sa iba't ibang bahagi ng bansa ngayong araw ng Miyerkules. Panoorin po natin ang update mula sa Philippine Weather Bureau Pag-asa.
Sa ngayon ho, base sa ating latest satellite images, makikita nyo ho ang uh, northeast monsoon o yung hanging amihan ang nakakaapekto partikular na sa malaking bahagi ng Luzon habang nariyan pa rin ang uh, shear line. O ito ho yung banggaan ng malai- malamig na hanging amihan at yung mainit na hangin na mula naman dito sa easterlies o dito sa karagatang Pasipiko. Ang nangyayari ho kasi kapag meron tayong malamig na hangin at mainit na hangin, ang tendency ho umaangat yung mainit na hangin habang bumababa naman yung malamig na hangin. At dahil doon, nagkakaroon ng mga kaulapan, kaya ho nagkakaroon tayo ng mga pag-ulan, partikular na nga dito sa may silangang bahagi ho ng Kabisayaan, yung Eastern Visayas, nakararanas pa rin ng mga pag-ulan, gayon din yung Bicol Region, at umaabot na ho dito sa may bahagi nga ng Quezon Province. Inaasahan pa rin natin na posible ho na medyo hihina yung amihan sa mga susunod na araw, kaya may, posibleng medyo mabawasan yung nararanasang mga pag-ulan na dulot nga ng shear line. Sa iba pang bahagi ng ating bansa, dito sa Mindanao, sa Luzon, inaasahan pa rin natin yung mga isolated uh, light rain sa Luzon habang may mga thunderstorms tayo sa hapon hanggang sa gabi. Wala ho masyadong mga thunderstorms kapag amihan ho ang umiiral dahil nga ang dala nito ay medyo maninipis na mga ulap. So sa ngayon din ho, wala tayong minomonitor na anumang low pressure area. Ibig sabihin ho, posible hanggang weekend, baka nga po hanggang long weekend, uh, araw ng Lunes, wala hong, mag, wala hong pasok, ay posible ho na walang mabuo na bagyo. Pero patuloy pa rin natin itong imo-monitor. Dito sa Luzon, inaasahan pa rin natin yung malaking tsansa ng mga pag-ulan, partikular na dito sa may bahagi ng Mimaropa, gayon din sa Bicol Region at aabot na nga ho pati sa Quezon Province. Dulot ho yan ng pag-iral pa rin ng shear line habang may mahihinang pag-ulan tayo dulot naman ng amihan dito sa may area ng Cagayan Valley Region. Sa nalabing bahagi ho ng Luzon, inaasahan pa rin natin yung mga isolated light rains o mga pulo-pulong mahihinang pag-ulan, dulot din yan ng amihan. Yung agwat nga ng temperatura sa Laoag nasa twenty to thirty-two degrees Celsius, sa Baguio ay fourteen to twenty-four, sa Tuguegarao ho twenty-one to twenty-seven degrees Celsius, sa Kamaynilaan twenty-two to thirty-two degrees Celsius, sa Tagaytay twenty to twenty-nine degrees Celsius, sa Legazpi twenty-four to twenty-eight degrees Celsius, habang sa Puerto Princesa sa Palawan twenty-seven to thirty-two degrees Celsius, sa Kalayaan Islands ganun din ho, twenty-seven to thirty-two degrees Celsius.
Malaki pa rin yung tsansa ng maulap na kalangitan na may mga pag-ulan sa malaking bahagi ng Kabisayan dahil nga sa pag-iral ng shear line. Bagamat inaasahan ho natin dyan sa mga kababayan sa Eastern Visayas, lalo na ho sa may area ng Samar provinces, posible hong mabawasan na yung mararanasan ninyong mga pag-ulan. Pero mag-ingat pa rin ho, no, dahil ilang araw na nga inuulan yung bahagi ito ng ating bansa, kaya posible pa rin yung mga biglaang pagbaha o flash floods at mga landslide o pagguho ng lupa. Yung agwat ng temperatura sa Iloilo, twenty-six to twenty-eight degrees Celsius. Sa Cebu ho ay mula twenty-six to thirty degrees Celsius, habang sa Tacloban, twenty-five to twenty-nine degrees Celsius. Yung area din ho ng Zamboanga Peninsula, inaasahan din pa rin natin ang maulap na kalangitan na may malaking tsansa ng mga pag-ulan dahil tumatagos ho dyan yung shear line. Habang sa lalabing bahagi ho ng Mindanao, generally fair weather. Pero again, posible pa rin ho yung mga isolated rain showers and thunderstorm na maaaring magdulot pa rin ng mga moderate up to heavy rains ho, na, pero hindi naman ito nagtatagal. Yung agwat ng temperatura sa Zamboanga, twenty-five to thirty-two degrees Celsius. Sa Cagayan de Oro, twenty-five to twenty-nine, habang sa Davao ay hanggang thirty-three degrees Celsius. Sa ngayon ho, may nakataas pa rin tayong gale warning, partikular na sa mga baybayin ho ng Batanes, Ilocos Norte, Ilocos Sur, Cagayan, Isabela, Aurora, Northern Quezon kasama Polillo Islands, Calaguas Islands, Rapu-Rapu sa Albay, gayon din sa silangang bahagi ho ng Sorsogon at gayon din sa northern and eastern coast ng Catanduanes. Sa mga area na ho na ito, inaasahan pa rin natin mga malalakas sa pag-alon ng karagatan, kaya ho delikado pa rin maglayag yung mga maliliit na sasakyang pandagat at maliliit na mga bangka, kaya iwasan muna pong pumalaot dito sa mga baybayin na ito ng ating bansa. Inaasahan naman natin ang pagsikat ng haring araw mamayang alas sais na umaga at lulubog ganap na five twenty-four naman ng hapon.
Maraming salamat po. Huwag kalimutan mag-subscribe na po tayo kay. Pa-subscribe na rin po sa channel ko. Bye-bye po.